Ayo. Magandang hapon po sa ating lahat. Kanina po sabi ni Senator Bato, kasama po siya sa mga nagbebenta ng suka. Yung iba naman po siguro ay bumibili ng suka. Alam po ninyo ako, dahil sa hirap yata na dinaanan ko sa aking buhay, nangungutang po ako ng suka. Pero kahit po ganun, kahit na tayong lahat ngayon na nandito ay pinaglihi lahat sa suka, tayo po lahat ay nakakakilala. Alam natin kung bakit napakataas ng pangunahing pilihin sa ating bansa. Yung hindi kumakain ng suka, hindi nila alam yun. Alam din natin na lubog na lubog na tayo naaamoy lang natin ay suka. Pero sila hindi nila alam sapagkat karamihan sa kanila ay involved sa korupsyon. humirap ng humirap ang ating bansa. Pero ng tignan po ninyo ang budget niyo ngayon. Budget natin sa taong ito, 36.325 trillion. Pag tinanggal mo po ang 30% dyan, ang dapat na national spending lang natin ay 4.5 trillion. Yun lang ang kailangan natin. Ano yung kanilang projected revenue? 4.8 trillion pesos. Alisin mo yung 30% na corruption, dapat 5.5 trillion yun. Sa mga tweed, ang gross revenue natin, kung wala ang corruption, will be 5.5 trillion. National spending, walang corruption, 4.5 trillion. Meron tayong surplus na 1 trillion pesos. Baliktad ang nangyari, ngayon po ang ating deficit, projected deficit, 1.5 trillion pesos. Katumbas ng mangungutang tayo, 122 billion pesos per month. 4.2 billion pesos per day or 173 million. Bakit po hindi niya maintindihan yan? Bakit tayo po na ipinaglihilang sa suka? Ang nakakaintindi nito. Napakalaki po ng problema at hamon na inaharap ng ating bansa. Ang ginagawa nila ay para paggawayin -away ang Pilipino. They impeach the vice president. Even if there is no basis for it. Tama po yung sinabi ng mga kasama ko. Po. Nung pong nasa Cagayan de Oro kami, sinabi ko na, itaga mo ito sa bato, Senador. I-impeach nila ang Vice President. Nangyari na po. So, ang gagawin nila ngayon, even if the impeachment complaint was a handiwork of the 19th Congress, ang gagawin nila pagdating ng 20th Congress, pipilitin nila na doon nila litisin ang ating Vice President. There is a constitutional issue here. Kailangan po ninyo yung abogado na makakarating sa 20th Congress. Kailangan po ninyo yung abogado na lalaban para sa inyo, para sa katwiran. Sapagkat kung wala po kayong dadalhin na abogado doon na magtatanggol, our country will be going to the dogs. Hindi ko na po ahabaan ha, ang aking sasabihin. Nagkakaintindihan naman po tayo. Gusto ko na lamang ikwento sa inyo nung inimbita po ako ng Filipino Inventor Society. Napakarami po pala nilang nagawang invention. Ang Pilipino pa lang nakagawa ng karaoke, ng yoyo, ng bamboo incubator, ng 3-in-1 jeepney, ng isang unsinkable portable boat. Nang isang laser acupuncture device. Napakarami po. Pati pala banana, ketchup, Pilipino pala naka-invento. Ang sabi ko... Para i-celebrate ang opisyal na pagdating ng Temu sa Philippine Market, may pamimigay kaming malaking bonus sa mga bagong members for unlimited time only. Sabi po sa kanila bakit hindi kayo naka-invento ng isang aparato na kailangan-kailangan natin lalong-lalo na sa panahon ng eleksyon. Katulad po ng isang scanner na kung saan yung pagkumakandidatong senador ngayon, 65 yata silang lahat. Padadaanin po nyo sa aparato na yan para makita natin kung sino yung qualified. Madali po yun. Para ng ating bansa. Padaanin po yung 65 na tumakbong senador. Maniwala kayo sa akin. Kapag yung na ng aparato na yon ay matino, alam po ninyo kung sino lamang ang lulusot doon? Ito pong mga kandidato ng PDP Laban. <laughs> lahat po, lahat po ay re ng aparato na yon. Maniwala kayo sa akin, sapagkat yung aparato na yon ay ginawa sa suka. Salamat po. Oh! <laughs> attorney Rodante Marcoleta! Oh! Suka! Suka! Su <laughs> wow! Halika, Giselle! Sumama mo ako dito! <laughs> okay na! Okay, yan po ang ating... Uh, ay, grabe yung tapang nyo ha? Ako, nanonood ako! Di ba? Ha? Nanono nanonood naman kayo, di ba? Mag-isa lang siya ron sa lamesa na yon. Tapos lahat ng katapat niya, sinasagot niya, nilalabanan niya, palakbangan niya kung gano'ng katapang yung tao na yan. At wala silang maisagot na tama. Napakatalino, kaya ako eh, ah, bili bilibo ka sa tao Okay, next. Our next candidate. you uh -oh.